Ngayong umaga titikim kami ng iba't ibang pagkain na sa tingin namin ay pwedeng ipares sa Diwata Pares. Isa sa pinaka-trending na pagkain ngayon ang Diwata Pares Overload.
Grabe yun. Sa Diwata. Iba yung trending niya ngayon.
Oo. Tsaka nakaka-inspire yung kwento niya. Ang galing. Kaya pumila kami ng mahabang oras para lang matikman ang Diwata Pares.
Ikaw lang pumila dyan pa.
Ay, ako lang ba? Ako lang.
<laughs>
Eto yun. Yun, oh.
Pero sulit naman yung pila mo dyan.
Kakaiba yung pares niya.
Chicharong bulaklak. Tapos nakahiwalay, no? Malupit yan.
Lechon kawali. Siguro para hindi maging soggy. Para crispy pa din. Tapos mayroon siyang kasamang toyo mansi, crispy garlic, garlic chili oil, tapos spring onions. Ito yung soup niya. Tara, tikman natin.
Sabaw ko na yung sa akin, pare.
Oo nga.
Pang!
Lapot yung sabaw niya. Tikman ko muna.
May kick kagad.
Oo, may anghang agad din. No? Parang peppery. Medyo ano siya sa akin.
O luya. Luya.
Medyo matabang siya sa akin yung sauce. Siguro kailangan natin lagyan ng toyo mansi. Ayan. Tapos lagyan ko ng chicharon bulaklak.
Pang. Gusto ko maanghang.
Chili garlic oil.
Maanghang kagad.
Ano? Sarap, no? Kahit prito siya.
Alam ko meron pa isang partner to, pare.
Ah, yung chicken nila.
Hindi. Chicken.
Chicken.
Chicken yan.
Siyempre, meron din ako niyan.
Handa ka.
Bumili din ako ng chicken nila.
Oo, isang anuhan na lang.
Ang laki, oh.
Isang puntahan na lang. Bago lang ata yung sa ano nila eh. Sa menu nila eh. Kasi nung parang late-late na punta ko dyan, wala pa. Pares pa lang talaga.
Wala pang chicken. Pares lang. Ngayon, meron na sila nito. Meron din ata silang barbecue, di ba? So, itong chicken, napapanood ko, kinakain din nila to ng may sabaw.
What? Ay, hindi ko naabutan.
Diba?
Ididip mo lang talaga. Para siyang gravy, no?
Oo. Bibili silang chicken, tapos ulamin nila, pero may kasamang sabaw.
Parang gravy type beat, no?
Oo, pang gagawin gravy. Tikman natin. Okay ah. Bagay.
Luwa na yung balat, par. Ito yung mga masarap sa ano eh. Lutong kanto ng chicken. Sobrang parang lutong bahay. Malapit sa lutong bahay.
Kanto style na. Pwede. Pwede sa pares sauce, no? Chicken pares, pare.
Meron bang ganun? Chicken pares?
Ito. <laughs> Ano pa kaya yung mga pagkain na pwede dito sa sabaw ng pares?
Uy.
Tikman natin.
Tara, G.
Pag nagustuhan namin, tatawagin namin itong Diwata Pares.
Pag hindi naman, tatawagin namin Diata Pares.
Una natin ito try ay favorite ni Sally. Tender Juicy.
Pinapaayaw mo sa akin yung hotdog ah. Parang ang dami pinapatry sa hotdog ko.
Bango. Iba talaga pag tender juicy. Tender juicy. Baka naman.
Tender juicy, oh. Gusto ko try na may ano eh, chili.
Ako sasawsaw ko na lang. Ito muna tayo sa chili garlic oil. Lagyan natin ng garlic. Sawsaw natin sa pares. Nawala.
Baliktad kasi.
<laughs> Nawala eh. Ah! Ano? <laughs> Oo nga, no? Silog, no? Tapos may sabaw na pares. Actually, masarap siya. Parang ito lang yung magiging substitute mo ng karne.
At try natin yung ano lang, ganyan lang.
Yung plain lang. So, para sa akin, hotdog Diwata Pares. Ikaw?
Solid, solid. Diwata sa akin to.
Diwata.
Pwede to. Kunin mo na to, Diwata.
So, ang next food namin itatry ay tocino.
Tocino? Matamis yan ah.
Ito, na-excite ako kasi nga may tamis siya. Mabagay kaya siya sa Diwata Pares.
Uy.
You know. Straight to the point lang yung lasa. Matamis na tocino, tapos may sauce. Pero kagaya ng hotdog, parang overpowering yung tocino yung tamis ng tocino. Okay pa rin siya. Kasi yung tocino naman na pinapares naman yan sa garlic fried rice eh. So again, para siyang naging substitute ng meat ng pares. So para sa akin, tocino, pares, Diwata.
Diwata siya, no? Akin din, Diwata. Pwede siya.
Matamis na pares.
Diwata, may tocino ka na tapos may hotdog ka pa.
Next food namin ay almusal din.
Pancake? Parang gagawin nating syrup yung ano, pares.
Kasi yung mga nauna, meat eh. Parang substitute lang siya ng meat ng pares. So, bagay naman. Eh, what if pancake?
American style, no?
American style tapos Diwata Pares.
Diwata
Pinoy na Pinoy. Parang gusto ko i-drizzle siya ng yung parang nagagawin mo siyang syrup. Ito yung syrup niya. Imagine mo. Ay, dadang ko na lang tong dulo.
Lalagyan ko siya. Tapos lalagyan ko siya ng ganito.
Ay, para kompleto, no?
Kompleto na. Isang
Gusto ko yan. Tikman ko muna siya ng asis.
Isang iyakan na lang. Lalagyan ko siya ng maanghang. Trip mo. Kung nagising ka sa ano, na wrong side of bed. Lagyan mo siya ng sili. Yung pancake. Parang ano na, parang malungkot ka na.
<laughs> Try ko yung ginawa mo. Lagyan ko ng garlic. Lagyan ko ng chili garlic oil.
Ah! Weird. Back natin. Puta, ang pangit.
<laughs> Inabsorb niyo yung sabaw ng pares, ng pancake. Tapos pagkagat mo, mag-burst sa bibig mo. Tapos ayun na, nasa ibang galaxy ka na. Yung hindi magandang <laughs> galaxy. Ah, hindi siya bagay. Para sa akin, pancake and pares, di yata.
Pancake. Di yata.
Sako po, oh.
Baka magbago isip ko eh.
Magbago isip mo. Sige, sawsaw mo.
Wala talaga.
<laughs> Ayaw talaga.
Hindi ata to. Hindi ata.
Di yata. Hindi maganda yung pancake, no?
Ay, pancake.
Pero at least alam ng Diwata. Huwag mo nang try yung pancake.
Ano yung pancake? Pancake pares.
Kami na nag-try para sa'yo.
Di ata para sa'yo yung Diwata. <laughs>
So, next food tayo. Ang next food natin ay Coco Crunch, man.
O yun, no? Cereal. Coco Crunch. Tapos,
Malay mo. Diba? Coco Crunch, cereal. Tapos, sasabawan mo na ng leftover mo na Diwata Pares sauce. Tapos, baka malay mo, next commercial ng <laughs> Coco Crunch.
Crunch. Diwata, ano no?
Diwata Pares na yung binubuhos. <laughs> Hindi na gatas.
Hindi na ano, gata.
Tignan natin. You know, usok-usok po. You know.
Kanya lang ako konti.
Tapos, lalagyan ko na lang ng sauce. You know. Tama ba yan? Cheers. <laughs> Ngayon lang ako na-experience ng Coco Crunch, iniipan ko.
Hindi pa mo, no? <laughs> Coco Crunch nga. Mas mabilis na siya lumambot kasi mainit na.
<laughs> Lagyan natin ng crunchy garlic. Tapos chili oil. You know.
Coco Crunch. Pwede siya eh. Lumalambot siya eh. Okay sa akin to ah.
Ah, ayoko na. So sa akin, Coco Crunch, di yata.
Sa akin ako to. Diwata to. Pwede mo lagay ito.
<laughs> Seryoso ba?
Pwede mo lagay ito sa ano, sa menu mo.
Diwata, wag. Next food natin is fried tofu.
Ma'am.
Ito, feeling ko, bagay.
Fried. Feeling ko ano talaga to. Meron kasi naman talagang ganyan, di ba? Ibang pares Akwat baboy naman.
Tokwat baboy, no? Tapos pares. You know.
So, ano na to, tatry muna natin siya sa toyo eh.
Partner niya talaga yun eh. Ang dami ng lasa ng sauce natin. <laughs> Di ba? Sarap. Diwata sauce.
Diwata sauce.
Tapos lagyan ko ng chili garlic oil. Uy, ganda. Kita mo ba yan? You know, glistening. Ang sarap pag may chili garlic.
Matik to pa. Alam mo na.
Matik to, tokwa sa pares, Diwata.
Oo, diwata. Diwata. Next po naman quick, quick.
<laughs> Ang bilis nun ah.
Ang bilis ng pa.
<laughs> Quick, quick.
Quick, quick yan. Pili ko pwede to eh. Kasi yung karamihan na nakikita kong sauce.
<laughs> Ganyan kulay.
Ganyan kulay eh, no?
Oh. Pero iba timpla nun. Ano yun eh?
Pero, meron din tayo mga ganito eh.
Soy sauce na matamis.
May mga condiments tayo eh.
Ah, anong gusto mo? Kwek-kwek o tokneneng? Ako, mas gusto ko yung tokneneng, tapos kinakain ko siya sa bowl, tapos may suka, tapos pipino. Pero same lang naman sila ng lasa. Ito kasi bite size.
Okay.
Pero masarap kaya siya sa pares. Sausaw natin.
Pares, quick, quick. Yung mahirap dyan, yung ano mo, yung nasawsawa mo yung ano, lalagyanan ng sandok. <laughs> Tuwan-tuwa ka pa, yung masarap naman. Ba't ang tabang ng sauce? Ah.
Okay na ako dun. Alam ko na.
Ako isang tikim pa lang.
Di ba trip?
Kwek kwek pares. Di yata.
Bakit? Bakit? Okay.
Ayoko nung combination.
<laughs> Di mo trip.
Para kasing yung butter nito, yung orange, somehow hawig siya dun sa pancake. So parang nalasahan ko ulit yung pancake, tas may itlog, tas sinawsaw ulit dito.
Ah, ganun.
Hindi ko siya trip.
Yung ano, para sa akin, di yata to.
Kwek kwek, di yata. So ito, next food natin, pagpistahan.
Uy.
Ito yung binubulsa ng tropa mo.
Oo. Alam mo na yan. Kina Sharon talaga yan.
Sina Sharon.
Lumpiang Shanghai par. Tapos lalagyan natin ng ganyan. Okay.
Game.
Painit pa eh.
You know. Sausaw natin. Ang sarapan ako.
Pwede, pwede to, no?
Sarap na yung Shanghai as is. Tapos, nadadagdagan ng flavor nung sabaw ng diwata. <laughs> Sabaw ng diwata.
Hindi ano. Sabaw ni Diwata to eh.
<laughs> Ay. Sarap naman yan, Gar. Anong ulam nyo, Gar?
Pares. Pares Shanghai.
<laughs> Shanghai.
<laughs> Shanghai na, Shanghai.
<laughs> Uy, di ba may chicken?
Yung sili, ito Shanghai.
Ito Shanghai.
Pwede na to, no?
Pwede na to, diwata. Try mo to.
Diwata. Diwata to sa akin. Diwata to sa'yo.
Akin, diwata din.
Diwata to, diwata.
Pwede na to. Chicken.
Chicken, Shanghai.
Shanghai. <laughs>
Baka naman, Diwata.
Di ba?
Solid.
Balitaan mo na lang. Balitaan nyo na lang kayo pag nasa menu na ni Diwata yung Shanghai.
Oo. Next food natin.
Uy! Uy!
Nasa merienda edition na tayo, par.
Sarap. Merienda na.
Merienda na to, par. Ito na yung panghapon ni Diwata.
So usually, sausawan nito, ketchup. Ikaw, anong favorite sausawan mo sa French fries?
Ah, ketchup tsaka mayo.
Ketchup mayo ako.
Ketchup, mayo, tapos merong may cheese. Ako sasawsaw ko lang muna siya.
Hindi, ako gaganyanin ko. Kasi feeling ko masarap to eh.
Papasok ko lang siya sa ganyan, no? Tapos papalutangin ko siya dyan. Yan. Ah.
So pa.
Ayoko na. Next food tayo. So, ayos talaga yung kanina food natin.
Ah! Sarap, no?
Sarap ba? Buti,
<laughs> In-exit mo agad eh. <laughs> So, next food namin ay, eto meron. Medyo palaisipan sa akin to. Wala akong idea kung okay o hindi.
nachos. Nachos.
Usual, ano nito, toppings nito is salsa, no? Salsa, yung kamatis, sibuyas, umalalaglag.
Well,
Sayang. Sasaluhin ko sana eh. Yan.
naisip ko. Tapos, lalagyan natin siya ng konting chili.
Yan. Tapos, lagyan natin sabaw. You know. Ayun na.
Ayun na.
Patay na.
Patay na.
<laughs> Pang salsa ka lang talaga.
<laughs> Para sa akin, ano to? Di ata.
Diata.
Oo.
Ako rin. Nachos, pares, diata.
Siguro kung ano to, kung gagawin ni Diwata na malapot yung sabaw, tapos maraming karne, tapos ilalagay mo yung sa nachos. Pero ganun pa rin yung luto ah. Ano pa rin, pares pa rin.
Lalaputan niya.
Pares pa rin yung lasa. Malapot lang. Yun lang.
Sabi sa'yo ni Diwata, huwag mo pakialaman.
Huwag mong pakialaman yung kung sa ano ko nararamdaman ko ngayon dito.
<laughs> So next food natin ay Burger.
Burger patties. Hindi yan sunog ah.
Uy, ano lang yan.
Flavor yan.
Flavor dyan.
Smoke kasi yan. <laughs> So ito, parang na-imagine ko din, men. Pag yan nilagyan mo nito, you know, pag ginanyan mo yung burger patty, medyo malabnaw lang, pero parang siyang burger steak. Diba?
Oh, Burger steak.
Parang yung burger steak. Kulang na lang yan mushroom eh. Diba?
Medyo ano kasi may anghang yung ano ni Diwata eh.
Diba?
Sabaw niya.
Parang kinakabahan ako dito, pero parang okay na.
So ang gagawin ko, hindi, lalagyan ko siya ng konting ganito.
Sasawsaw mo ba? Chili garlic, Garlic, Sa sabaw.
Garlic. Tapos sabaw.
Ah, paubos na yung sabaw natin. That's the goal. Hindi masayang yung sabaw. Ako sasawsaw ko na lang siya.
Sabaw. Malaban to, boy. Ay, try ko nga yung sabaw lang.
Sabaw lang.
Sabaw lang tapos burger. Eh, sa akin ang burger.
No.
Okay sa akin to.
Okay na. Masarap naman siya. Anong favorite mong luto or type ng burger?
Yum burger.
Yum burger. Oo, panalo talaga yun.
Yum burger.
Yung pag nagbukas ka sa bus, o kaya sa aeroplano, alam na may Yum burger eh, no?
Mismo.
The best talaga yun. Favorite ko din, top 1 burger ko yun. Ito, okay naman siya. Pwede siyang ulamin din. Tapos, sasabawan mo ng pares. Normie lang, hindi siya ganun kasarap, pero Pwede naman siya.
Pwede naman. Pwede naman.
So, sa akin, Diwata.
Diwata rin to sa akin. Next food natin, paborito to ng mga ano, pamilyang Pilipino. Salted egg. Tsaka Kamatis.
Salted egg with tomatoes.
Ito yung ano yun, no, yung situation. Paano pag wala ka ng toyo, tapos meron ka naiiwang pares dun sa ref, sa sabaw. Ito na yun. <laughs> Kami na iti-testing para sa'yo, para lasing na lasing ka, tapos ito lang yung laman mo.
Ito yung masarap sa ano, salted egg, yung nagmamantika siya. Ikaw, anong favorite mong ano nito? Partner. Dati kasi, nasanay kami dito, toyo. Tapos one time nung college, may nagbaon na kaklase ko na ganyan. Nilagay niya suka. Oh, sarap. Masarap siya.
Anong ano, hindi, anong suka?
Suka lang.
As in vinegar lang? As Datu Puti Daming klaseng suka eh.
Oo, Datu Puti lang.
Pakurat, ganon.
Ah, hindi. Yung normal na suka lang.
Di ba? Di ba?
Pinakurat.
Pinakurat.
Oh, hindi pakurat.
Pakurat.
<laughs> Ah, ganyan yung pakurat eh.
Pinakurat. Pakurap yan eh.
Ako.
<laughs> Suka.
Masarap siya, men. Kasi nga, Maalat na yung itlog, tapos babalansin nung asim nung suka. Masarap siya.
Bagay.
Tikman natin to. Paano kaya kapag pares? You know. So yan, ganyan gusto kong gawin yan. So, chop-chop ko siya ng maliit, tapos haluin ko na. Kamatis. Itlog na maalat with pares.
Tingnan muna natin yung ano, mismo lang.
Ako, alam ko na yan eh. Favorite ko yan eh. Eh, ito, parang magiging next favorite ko to. Tingnan mo yun, no?
Oh.
Ay, yung bango niya ah. Feeling ko masarap to.
Ito. Uy, parang, uy. Uy, ano yan? Ayaw mo lunukin. Lunukin mo, masarap eh. Uy!
Ang pangit.
Di ba trip?
<laughs> Hindi pwede, men.
Wait lang, hindi pa tapos ang boxing. Uy, padami ng sabaw, pero okay lang.
You know, You know, sige.
Pwede to.
Okay, ito sa akin, man.
Sa akin hindi. Itlog na maalat kamatis, pares, Diwata.
Diwata sa akin to.
Sige, sa'yo na yan. Wala kang kaagaw dyan. Itong shell sa'yo na rin yan. <laughs> So, next food namin, ito. Lumpiang sariwa. Eh, paano pag nilagyan natin ng pares sauce?
Uy!
Uy! May sauce to. Tapos nilalagyan ng cracked peanuts. Ngayon, lalagyan natin is, you know, fried garlic.
Crack garlic.
Yun.
Naamoy ko na.
Maliit lang, maliit lang. Kinakabahan ako eh.
Pwede. Sa'yo mo. Pwede to.
Puro gulay siya. Tapos, ito yung nagbigay sa kanya nung medyo lasang karne.
Lasa. Yan.
Na? So ito, hindi siya masama. Pwede siya.
Pwede siya.
Lumpiang sariwa pares, Diwata.
Diwata to. So ito na yung ano natin. Gusto nating part. Yung dessert.
Ito, dessert. Meron tayo ditong vanilla ice cream.
Vanilla ice.
Ang bango.
Vanilla ice cream.
Paano kaya pinares mo sa pares?
Pares. Pares cream. Pares cream, oh!
Kaya mo na. Sige, go.
Parang ano? Parang root beer.
Root beer float. Tignan natin. Maliit na ice cream lang para malasahan ko yung pares. Pares float, pare. Lasang lasa ko na yung pares.
Lasang lasa mo pares. Dapat konti lang.
Pares float.
Hoy! Hoy! Lumaban? Parang gusto ko to ah.
Vanilla ice cream pares sa akin. Diwata.
Diwata sa akin doon.
So last food na tayo. Ito, dinadakdak sa gatas eh.
Parang iba ata eh.
Ito, cream O. Ngayon, dadakdak natin kay Diwata.
Huwag mong pakialaman yung ano ko, sabaw ko.
Huwag mong dakdakan yung sabaw ko.
Huwag mong dakdakan. Pag dinakdakan mo yan, magbabago rin yung isip. <laughs>
Cream O sa Diwata pares. Uy. Isa pa.
Parang di ako natutuwa dito ah.
<laughs> Yung sa commercial nito, pagkadakdak subo eh.
Dito ah. Pwede nga ano?
Dakdak, subo.
Pwede nga ako ng ano. Ayan oh.
Ito mo muna.
Natutunaw na siya. Natutunaw na siya yung ano, yung chocolate. Tutunaw na yung ano, yung feeling niya doon sa gitna oh. Sakto lang. Last. Magbago isip ko eh.
<laughs>
Nalasahan ko lang yung ano, yung cream mo. May anghang siya pero may tamis ganun. Hindi ata to.
Ang dami mo ni-request.
Dami pina-request, wala talaga.
Cream O pares Diwata. Dakdak nyo na lang ulit sa gatas.
Grabe, no? May mga food na di natin inakala.
Ah, nabagay, no?
Na pwede pala, no?
Ikaw, anong nagustuhan mo dun sa mga pagkain?
Parang tumatak sa akin yung ano, yung salted egg.
Salted egg, kamatis, pares.
Salted egg, Kamatis.
Ako para sa akin yung tofu. Yun yung pinaka, though malapit pa rin siya sa pagiging pares eh kasi pritong somehow karne pa din.
Yung ano, yung fries, ay may yung fries.
Substitute. <laughs> <laughs> Dapat din sinama yun eh.
Hindi mo nakaisip nun.
<laughs> Ako. Ako worst ko yung ano yung pancake. Yung kwek-kwek.
Pancake, oo. Oo.
So yun, salamat kay Diwata. Sarap ng pares.
Pares niya talaga, ano, yung sabaw, tapos yung luto ng karne ng bulaklak, tapos yung lechong kawali.
Tsaka sulit, biruin mo, 100 pesos.
100. Hindi ka rin talaga magtataka kung bakit siya dinadayo eh.
Ah, pangmasa talaga.
Yep.
Yung chicken, ang laki.
Chicken, oo, ang laki din ng chicken.
No? Doon ako nabusog eh.
<laughs> Laki, malaki. Malaki yung chicken niya talaga. Chicken niya, panalo. Ano ba yung kaninang pinag-usapan natin na yung bagay doon sa isa pa?
<laughs> Shanghai. Shanghai.
Shanghai. Oo, yung Shanghai niya. Pwede yun. Pwede doon.
Diwata Shanghai.
Diwata, Shanghai, tsaka yung chicken.
Di ba? Oh, sige.
Pwede.
Pwede. At dyan nagtatapos ang laro namin Diwata o Diyata.
Sana natripan niyo yun. Solid.
Kung may mga na-discover pa kayong foods na pwede sa pares, comment nyo naman.
Pares, no?
That's it.
Solid. Solid din.
Solid.
Ayos naman.